Good evening, good evening guys. Dito na kami sa isang Samgyupsal guys.
Soul nine one nine nine.
Yan, Seoul one nine nine.
May Magsaysay, Naga City, guys.
So guys, uh, hindi siya first class na Samgyupsal. Pero napakamura dito guys. Anyway, same din naman ito sa mga magagandang samgyup na uh, mapupuntahan nyo. So guys, uh,
Yan, Soul one nine nine.
Tsaka wala pa tayong drinks.
ayun. Uh,
Oh, kumuha na kayo ng drinks.
puno ito guys, grabe. Kasi nga mura.
Di mo tinanong kung separate yun.
Hanggang doon sa may extension nila, sa may kabilang side. Oh, halos mapuno yung mga lamesa dito. Ayan.
Yeah, buti nag-jogging ka.
So guys, uh, bilang pasasalamat do sa aming pinsan,
Nabawasan yung cholesterol mo. Wala dagdag dito, cholesterol.
Iced tea na lang, kuya, or ano?
eh, sinama namin sila dito, yung
Ano bang ano?
Pwede
mag-ina. Kasi guys, bukas uh, pupunta na kami ng Albay sa may Cagsawa guys.
or iced tea, may isang pizza ba?
So guys, thank you for watching!